Hello guys, uh, good day, magandang araw, magandang gabi, magandang umaga, anumang oras datnan po kayo ng video na ito. Kumusta po kayo mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay? Nandito na naman ang inyong lingkod, ang Jas Vlog. At uh, meron tayong uh, konting tatalakayin lang na topic. Meron lang akong gustong i-share sa inyo. Nagtataka ba kayo kung bakit uh, inaabangan ng napakaraming mga tao kung sino ang papasyahan at pagkakaisahan ng Iglesia Ni Cristo sa darating na halalan? Sa kabila ng sinasabi nila na napakaliit lang ang bilang ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo, pero nagtataka ba kayo kung bakit very excited yung iba na malaman yung pagkakaisahan ng Iglesia? Yung iba, yung ibang mga politiko, yan ang pinakaabangan nila talaga. Pero bakit ganun? Na sa kabila ng sinasabi nila na halos one percent lang, sabi nga, sabi nga ng iba eh, one percent lang daw ang dami ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo, pero ganun na lang ang kanilang uh, pag-aabang sa kung sino man ang pagkakaisahan ng Iglesia. Gusto niyo mang malaman kung sino-sino yung mga pagkakaisa ng Iglesia, mga kababayan? Eto ha, bibigyan ko kayo ng tip. Ang mga pagkakaisa ng Iglesia, yun yung mga papasya ng pamamahala. Yun yung tip. Kaya abangan ninyo kung sino yung papasya ng pamamahala ng Iglesia, yun yung pagkakaisahan po namin. No more, no less. Kaya yun ang abangan ninyo. Binigyan ko lang kayo ng tip. Okay? Gusto mo ninyong malaman yung mga pangalan? Ah, bigyan ko kayo ng uh, isa. Ito, ito, ano na to, sigurado na to, sigurado na to. Itong sasabihin ko sa inyo. Yung pangalan ng sasabihin ko sa inyo.
one hundred percent sigurado to. Okay? Ah, uh, bigyan ko kayo ng initial. Initial lang ibibigay ko. Isa lang ibibigay ko kasi ito sigurado to eh. Sigurado to kasi uh, deserve niya dahil sa galing at husay, tapang at talino. May pag-asa ka sa kanya. Romeo Mike. Yan. Romeo Mike ang kanyang uh, initial. Sigurado yan. Sigurado po yan. Yung iba, yun yung aabangan natin. Papasya ng pamamahala, mga kababayan. So, stay tuned, stay tuned. <laughs> Yung iba, kinakabahan na. Yung mga hindi madadala, eh, so, uh, good luck na lang sa inyo, mga ka, mga politiko na hindi papalarin. Pero doon sa mga papalarin naman, eh, congratulations po sa inyong lahat. At sana ay magampanan natin ng maayos ang ating tungkulin sa mamamayang Pilipino o sa ating bansang Pilipinas. So yun guys, at uh, gusto ko lang i-share para maabangan ng lahat. Okay? So, binabati ko ulit mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay, yung lahat ng mga mga kababayan natin na nanonood sa atin, Luzon, Visayas at Mindanao at uh, maging sa iba't ibang panig ng daigdig. Mga kapatid, magandang araw po sa inyong lahat. Bye-bye!